Diyan pala yan guys. Diyan yun yung kuha ka ng manok, pwede mong ipapalinis, papatanggalan ng balat. Tapos, ay, papachop mo into quarts. Oo, diyan po. Then, inaantay ko na lang po yung anim kong manok. Alam nyo ba kung magkano yung anim na manok? Nagkakahalaga lang naman siya ng seventeen dinar. O, seventeen dinar times nyo sa eighty kasi ang palitan ngayon is eighty. Yun po yung nagka, ayun po yung halaga ng six ano, manok. Yun po. Kasi, di ba, uh, nagbabad ako ng isang manok doon, ikulang eh. Gusto niya ng dalawa, kaya nandito kami. Nakakaloka. Siyempre, nakakita ko ng bihon. Utang, <laughs> bayaran ko ito mamaya si madam. Tapos, sponge at saka yung steel wool. Wala na kasi ako eh. Kaya bumili na lang ako. Eh, kumuha ako. Yan. Tsaka lemon. O, diba? Kaya wait, wait tayo guys. Andun pa sila. Andun. Kaya, see ya.